Rito sa Morong, meron mga pinagbibilhan ng mga bata na mga laruan. Ito, simula 90s pa yata o 80s. Sa classic ito, lahat ng bata, imposibleng hindi bumibili ng laruan rito. Ito nga, yung tinrahan ni Inang, o mas kilala bilang tinrahan ni Ka Tale. Kasama ko pa rin sila Monjah at si DJ. Yun. Meron kaming bibilhin. Kaya, tapos magkukwento rin kami ng mga experience namin sa Tale. Tara, pasok. Tara.
Ang tinrahan na ito ni Ka Tale ay talagang sikat na sikat sa Morong kapag mayroong mga gustong bilhin na laruan. At ako'y medyo nagulat rin kasi kahit sobrang tagal na nitong tinrahan na ito, marami pa ring laman. Parang mas marami pa nga ngayon kaysa nung mga panahon namin. Kaya talagang alam mong buhay na buhay ang tinrahan na ito.
Kaya, pasok na kami. Bili po. Ano bibili mo?
Mani.
May money pa ba?
At bago natin ituloy ang video, ang isa nga palang nabibili pa rito ay adobong mani. Meron ring maning walang balat at saka cornic. Kaya nauso rati yung term na mani ni Tale. Hindi ko lang alam kung hanggang ngayon ay ginagamit pa rin, pero madalas ko lang yung naririnig nung bata pa ako. Balik tayo sa tinrahan.
May balat ba Eeahjeed?
Sige, kahit ano.
Kwintas gusto ko.
Bumibili rin si Monjah ng kwintas. Nasaan na? Ayo, kwintas.
Ang papogi.
Kwintas ng papogi. Tawag raw rito. Eh,
Wala yan.
ba't mo ginupit ay kwintas nga?
Eh, mahaba pa rin yun.
<laughs> Nga ba pare?
28.
Ayun, yung kwintas sa papapogi. Ang rami pa rin ano, tinra rito. Naalala ko rito, yung tropa ko rito. Hindi na pala. Hindi ko na ikukwento.
<laughs> Naiyak.
<laughs> Naiyak ako. <laughs> Ay, ayos na.
Dito kami bumibili ng tilador, tsaka turumpo nung araw.
Oo, tsaka mga yoyo, ganyan. Ano pa?
Eh, meron pa rin, no? Ayun, no?
Ayun.
Oo, ayun.
Nasa ilalim pala. O, di ba? O. Meron pa rito, oh, angkal siyang baboy.
Ayan.
Angkal siya. Nasaan na?
Ang kalsya.
<laughs> Angkal siya.
<laughs> Ang kalsya.
Ayan, ang rami. Yo, bisitahin ninyo pag mapupunta kayong Morong. Bisita kayo rito, bili kayo ng mga ano, ng mga kung anik-anik.
Kung ano, no?
<laughs> Name it.
<laughs>
Tapos,
Dami, madaming items dito.
Toy Kingdom ng Morong.
Oo, ayun.
oh, yun. Toy Kingdom ng Morong Rizal.
Totoo. Butit narito ka, ano eh.
So, kaya nga, hindi namin naiisip yun eh.
Hindi namin naisip <laughs> yun.
Toy Kingdom ng Morong Rizal. Ang tinrahan ni Inang, o tinrahan ni Ka Tale.
Yeah. Thank you.
Thank you po. Nalabas na kami. Galing sa Toy Kingdom ng Morong Rizal.
At yan ang legendary toy store ng Morong Rizal, ang tinrahan ni Ka Tale. Pagkatapos nga namin mag-reminisce ng aming kabataan riyan, ay dumiretso na kami sa isa pang attraction rito sa Morong Rizal, ang simbahan. At samahan nyo pa rin kami sa susunod na episode. Sa ngayon ay hanggang rito na lang muna. Salamat sa panonood. Kita-kits sa susunod. Peace out.